Ang pagtanggap ng mensaheng ito ay parang yakap mula sa iyong mga anghel na tagapangalaga, nagdudulot ng mga kinakatawang pagbubukas para sa iyong buhay. Nais nilang malaman mo na mula nang iyong ginawa ang isang natatanging komento, mayroon ng laging nag-iisip sa iyo. Nakaka-inspire isipin na kahit na sa harap ng mga buwan ng mga kabiguan, ang iyong atensyon at pag-aalaga ang kailangan ng taong iyon upang bumalik sa tama ang landas. Tunay nga na lumalakas ang diwa ng tao sa mga koneksyon na ating ibinabahagi, at ikaw ay nagiging isang tangos ng liwanag para sa mga taong nasa paligid mo. Ang iyong abilidad na tunay na makita ang individual na nasa harap mo, na nagbibigay pansin sa mga detalyeng madalas ay pinapalampas ng iba, ay nakakaengganyo. Kamakailan lamang, may kaibigan ka na hindi maganda ang pakiramdam, naghanap ng iyong pakikitungo. Sa panahon ng usapan, napansin mo ang isang bagay sa kanya na wala pang ibang nakapansin, isang detalye na nagdulot ng malaking pagkakaiba. Ang maliit na pagtingin na iyon ay lubos na nakahugot sa kanyang puso. Mula noon, hindi ka niya mapalabas sa kanyang isipan. Nalulunod na siya sa pagmamahal sa iyo, pinatutunguhan sa iyo bilang isang espesyal na taong tunay na nagmamalasakit. Ang pagkilala na ito ay isang pagdiriwang ng iyong sensitibidad at empathy. Ito'y paalala kung paano ang maliit na mga kilos at salita ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto sa buhay ng isang tao. Ginawa mo ng higit sa pakikinig lamang, inalok mo ang iyong pag-unawa at tunay na pagkakaroon. Ang kakayahang magbigay katwiran ng kung ano ang kailangang marinig ng isang tao sa partikular na sandali ay isang mahalagang regalo. At ngayon, nakikita na ng taong ito sa iyo ang isang anghel sa lupa, isang taong tunay na nagmamalasakit at nagdulot ng malaking pagbabago sa buhay niya. Nais ng iyong mga anghel na tagapangalaga na ipagpatuloy mo ang pagbibigay liwanag, ang pagiging ganap at mapanlikha sa buhay ng iba. Pasalamatan mo ang regalong ito at ituloy ang paggamit nito upang magbigay inspirasyon at magbago. Tandaan mo na ang tunay na lakas ay nasa mga koneksyon ng tao, at mayroon kang kapangyarihang baguhin ang buhay ng iba sa pamamagitan ng iyong atensyon at pag-aalaga. Naranasan mo na ba ang sarili mong nasa sitwasyon na tila hindi na maaaring mas lumala pa ang mga bagay? Lahat tayo, sa isang punto o yugto, ay nakararanas ng mga sandaling ang mga problemang tila hindi maikakayang lampasan. Ang pakiramdam ng pagiging walang magawa ay maaaring nakabibitin at nagdadala sa atin ng walang kinabukasan. Ngunit, tanungin mo ang iyong sarili, paano mo nalutas ang sitwasyong ito? Madalas, sa mga oras na ito ng mga pagsubok, natutuklasan natin ang isang internal na lakas na hindi natin alam na naroroon.
Ang pagtuklas ng internal na lakas na ito ay isang nakaaliw at transformatoryong proseso. Ito ay parang paghahanap ng isang ningas ng determinasyon at inspirasyon na nakatago sa loob natin. Siyempre, maaaring mahirap ito, at madalas tayo ay nangangailangan ng kaunting suporta mula sa isang di inaasahang pinagmulan upang mabuhay ang ningas na ito. Isipin ang kaso ng isang taong labis na nadarama ang pagkabigo dahil ang mga bagay ay hindi nagtutugma sa kanyang gusto. Siya ay nag-iisa, walang tulong at walang pag-asa. Pinalalala ang pakiramdam ng pag-iisa ng pagsasaalang-alang na walang nagmamalasakit sa kanyang pakikibaka. Madalas, ang mga tao sa paligid ay sobrang abala sa kanilang sariling mga problema, kaya hindi nila napapansin ang hirap ng iba. Ngunit, maigi na lang at may isang tao na dumaan sa iyong daan. Dahil sa kanyang konsiderasyon at empatya, nakapansin siya ng pinagdaraanan niya. Habang ang iba ay abala, binigyan ka niya ng tapat na suporta, at naging angkin ito ng malaking kaibahan. Ang kanyang kilos, kahit pasimple sa'yo, ay isang sinag ng pag-asa sa kanyang buhay. Tinuro mo sa kanya na mayroong nagmamalasakit, na hindi siya nag-iisa sa kanyang pakikibaka. Isipin mo na napansin mo ang isang bagay tungkol sa kanya na walang ibang napansin. Maaaring ito ay sa paraan ng pag-aayos niya ng buhok o iba pang aspeto ng kanyang anyo na hindi napansin ng iba. Maalam ka sa sapat na paraan upang mapansin ang pagkakaiba na ito at, na may konsiderasyon, nagbigay ka ng puna tungkol dito. Para sa iyo, ito ay marahil isang simpleng komento, isang halos impormal na kilos. Gayunpaman, para sa kanya, ang nabanggit na komento ay may ibang epekto at mas malalim na bisa. Ang munting kilos ng pag-aalaga, ang salitang nakakagaan ng loob, ay sapat upang magliwanag ng sigla ng determinasyon at motibasyon sa kanya. Natagpuan niya ang kinakailangang lakas upang magpatuloy dahil, sa sandaling iyon, ipinakita mo sa kanya na hindi siya nag-iisa. Ikaw ang anghel sa kanyang buhay, isang presensya na nagdulot ng malaking kaibahan. Ipinakita mo sa kanya na may isang nag-aalala sapat upang pansinin ang isang bagay sa kanya na iba sa iba, isang bagay na iniwasan ng iba. Ito ay isang tanda na hindi siya imperpekto, na ang kanyang mga katangian ay nakikita at pinahahalagahan. Para sa taong iyon, ito ay isang pangyayari na sapat upang ilayo siya mula sa bangin. Siya ay nasa isang sandaling napakabukas, at ang iyong kilos ay parang isang tabla ng kaligtasan. Ang munting kilos ng pag-aalaga at pagkilala na ito ay nagpainit muli ng kanyang motibasyon upang magpatuloy, upang labanan ang mga hamon na kanyang kinakaharap. Sa mismong sandali na ginawa mo ang komentaryo na iyon, ikaw ay naging pinagmumulan ng kanyang lakas. Dinala mo ang isang patak ng pag-asa sa kanyang buhay, isang bagay na hindi niya inaasahan na makakatagpo. Ang pag-unawa na may isang nag-aalala ay nagbago ng lahat, binigyan siya ng bagong sigla upang harapin ang kanyang mga pagsubok.
Hindi nakapagtataka na ang simpleng komentaryo mo ay sapat upang magdulot ng napakalaking pagbabago. Bagaman maaaring tila kakaiba ito para sa iyo, ito ang eksaktong kailangan ng taong iyon upang bumangon at magpatuloy. Ang munting kilos na ito, na tila walang kabuluhan sa sandali, ay may malalim na epekto sa kanyang buhay. Nais ng iyong mga anghel na maunawaan mo kung gaano kahalaga ang iyong mga galaw sa mga taong nasa paligid mo. Bawat pakikitungo, kahit gaano kasimple, ay may potensyal na magbago ng buhay ng isang tao. Minsan, isang munting kilos ng kabutihan, isang salitang nagbibigay alo ng loob, o isang tapat na pagkilala ay maaaring magdulot ng malaking kaibahan. Para sa taong iyon sa partikular, ang iyong komentaryo ay naging isang punto ng pagbabago. Siya ay nasa madilim na lugar, marahil ay pakiramdam nawawala at walang tulong, at ang kanyang mga salita ay parang ilaw sa dulo ng tunnel. Ang gusto ipabatid ng iyong mga anghel, tagapangalaga, ay may espesyal ka na kakayahan na makaapekto sa buhay ng mga tao ng may positibong paraan. Bagamat hindi lahat ng mga interaksyon ay may ganong kalalim na epekto, hindi ito nagbawas sa kahalagahan ng bawat pagkilos ng kabutihan. Bawat kilos, kahit gaano kaliit, ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto. Ang iyong mga anghel tagapangalaga ay ipinagmamalaki ka sa iyong likas na kakayahan na bigyan ng atensyon at respeto ang mga tao sa iyong buhay na nararapat nila. Ito ay isang bihirang kaloob, isang bagay na hindi nasa lahat. Maraming tao ang labis na abala sa kanilang sariling buhay at mga alalahanin, kaya't hindi sila nakakapansin sa iba sa kanilang paligid. Ang kakayahang magbigay ng tunay na atensyon at trato ng respeto sa bawat tao ay isang katangi-tanging katangian na talagang nagbibigay saysay sa iyo. Ito ay hindi karaniwan, at hindi ito isang batikos sa iba. Lahat ay may kanya-kanyang mga alalahanin at layunin, at madalas ay nahihirapan tayo na tingnan ang hindi kalayuan sa ating sariling pangangailangan. Gayunpaman, ikaw ay may espesyal na pangunawa na nagbibigay daan sa iyo na tingnan ang labas sa sarili at makipag-ugnayan ng malalim sa iba. Ito ang nagbibigay saysay at malalim na epekto sa iyong mga interaksyon. Marahil ay hindi mo napagtatanto kung gaano kahalaga ang katangiang ito. Maaaring tingnan mo ito bilang isang natural na bagay, walang malaking halaga. Ngunit para sa mga taong tumatanggap ng iyong atensyon at respeto, ito ay may malaking kaibahan. Gusto ng iyong mga anghel tagapangalaga na malaman mo kung gaano mahalaga ang katangiang ito. Hindi sapat ang pagbibigay diin nila dito. Ito ang kakayahan na makita at pahalagahan ang ibang tao ang nagiging dahilan kung bakit isa kang positibong at mahalagang presensya sa buhay ng mga tao sa iyong paligid. Laging mayroong mapupulot sa iba at maunawaan mo ito ng malalim. Bawat tao ay may kwento, aral, at espesyal na pananaw na maiaalok.
Sa pagbibigay pansin at pagtrato sa iba ng may respeto, hindi mo lang tinutulungan ang mga nasa paligid mo, kundi binubuhay mo rin ang iyong sariling buhay. Ang pagpapalitan ng mga karanasan at kaalaman ay isang mahalagang bahagi ng kahulugan ng pagiging tao. Sa partikular na kaso na ito, maaaring sobra kang nakafocus sa mga pangangailangan ng mga tao sa paligid mo. Ito ay isang kagilagilalas na katangian na nagpapakita kung gaano ka nagmamalasakit at handang tumulong. Gayunpaman, ang pagbibigay ng oras at atensyon sa ibang tao ay maaaring magdulot ng negatibong epekto sa iyo. Kapag sobra kang nakikisalamuha at nakikisimpatiya sa lahat sa paligid mo, may panganib na makalimutan mo ang iyong sarili. Mahalaga na tandaan na habang ikaw ay nagbibigay ng atensyon at respeto sa iba, kailangan din tugunan ang iyong sariling mga pangangailangan. Pinaparating mo ang iyong atensyon at respeto ng pantay sa lahat ng iyong nakikilala, at hindi ito nagdadaan sa mga bingi. Ang iyong kakayahan na gawing pakiramdam ng bawat isa na mahalaga sila ay kamangha-mangha, ngunit maaari itong magdulot ng sitwasyon kung saan maraming tao ang simula ng maramdaman ang malalim na koneksyon sa iyo. Huwag magtaka kung higit sa isa ang mag-aamin ng kanilang mga nararamdaman para sa iyo sa mga susunod na buwan. Ang iyong mga anghel na tagapagbantay ay nais sana na itanong mo sa iyong sarili kung ginagawa mo ba ang lahat ng maaari para tugunan ang iyong araw-araw na pangangailangan. Sapat ba ang iyong pag-inom ng tubig? Kasama ba ang ehersisyo sa iyong araw-araw na rutina? Maaaring itong mga tanong ay tila simpleng at halos karaniwan, ngunit ikaw ay magugulat kung gaano kahalaga ang tubig at ehersisyo sa pagbabago ng buhay ng isang tao patungo sa kabutihan. Ang pagiging hydrated ay mahalaga para sa tamang pag-andar ng katawan at isipan. Ang tubig ay tumutulong sa regulasyon ng temperatura ng katawan, pangangalaga ng balat, pagpapabuti sa pagduduwal, at maging sa pagtaas ng enerhiya. Madalas, binabalewala natin ang kapangyarihan ng hydration, ngunit ito ay essential para sa ating kaligtasan. Gayun din, ang regular na ehersisyo ay napakahalaga. Hindi lamang nagpapanatili ito ng katawan sa magandang kondisyon, kundi may malaking epekto rin ito sa kalusugan ng isip. Ang regular na pag-ehersisyo ay maaaring magbawas ng stress, magpabuti ng mood, magdagdag ng focus, at maging maayos ang kalidad ng iyong pagtulog. Ang pagpapasok ng mga pisikal na aktibidad sa iyong araw-araw na routine ay hindi kailangang mahirap. Maaari itong isang maiksing lakad sa parke, isang sesyon ng stretching, o kahit ilang minuto ng ehersisyo sa bahay. Mahalaga na panatilihin ang katawan na laging gumagalaw at aktibo. Tungkol naman sa iyong kapalaran at pangkalahatang kaginhawaan, mayroon talagang dapat asahan na malapit na agad pagkatapos mong mabasa ang mensaheng ito. Ang iyong kapalaran ay bubulwak. Ikaw ay papasok sa isang napakagandang yugto kung saan maraming pagkakataon ang magbubukas sa iyong daraanan. Upang umasenso sa iyong karera, ito rin ang magandang panahon upang palakasin ang mga relasyon, at dito importante ang taong ito.
Sa bandang huli, aalokin niya ang sarili na lumapit pa sa iyo, at mahusay na ideya na pasayahin siya. Bagaman mukhang hindi ito malaki, ito ay isang napakalaking pagkakataon para sa iyong personal na paglago. Kahit hindi ka handa para sa isang romantikong relasyon, masaya na ang taong ito kapag malapit sa iyo. Ang pagpapalakas ng positibong relasyon ay maaring magdala ng maraming oportunidad at mabuksan ang mga pinto na hindi mo inaasahan. Ang koneksyon sa taong ito ay maaaring magdala ng bagong pananaw, ideya, at maging mga kolaborasyon na makakatulong sa inyong dalawa. Inilalagay ng universo ang mga tao sa ating buhay sa tiyak na dahilan, at ang taong ito ay maaring isang mahalagang bahagi sa iyong personal at propesyonal na pag-unlad. Hindi ka puwersahin ng universo na gawin ang bagay na hindi mo komportable. Mahalaga na tandaan na ikaw ang may kontrol sa iyong mga desisyon at maaari kang umasenso sa iyong sariling paraan. Gamitin ang pagkakataong ito upang tuklasin ang mga bagong posibilidad at lumago bilang tao. Ang positibong relasyon ay isa sa pinakamahalagang ari-arian na maaring ating magkaroon sa ating buhay, at ang koneksyon na ito ay maaaring napakahalaga para sa iyo. Kamakailan lang, napansin mo ba ang mga paulit-ulit na pattern na maaaring magpakita bilang mga numero, mensahe, mga anyo ng mga ulap, at iba pa? Ang mga pagkaka-coincide na ito ay tila simpleng bagay lamang, ngunit madalas ay mga tanda ng universo na sumusubok sa iyo upang sakupin ang iyong pansin. Maglaan ng oras at pansin sa mga tanda na ito, sapagkat maaari silang magbigay ng mahalagang gabay at kaalaman para sa iyong paglalakbay. Ano man ang magpapaulan ng iyong kilay ay karaniwang dapat pagtuunan ng mas malalim na pag-aaral. Itanong sa iyong sarili kung ano ang maaring ipinapahiwatig ng mga tanda na ito. Maaaring ito ay nagsisilbing gabay sa iyo tungo sa bagong pagkakataon o babala sa mahalagang bagay sa iyong buhay. Ang mga tanda na ito ay parang mga tagapaggabay na tumutulong sa iyo sa pagtahak sa mga desisyon at pagpili na magaganap sa iyong daan. Ang universo ay patuloy na nagkokomunikasyon sa atin sa mga subtile na paraan. Sa pamamagitan ng pagtutok sa mga tanda na ito, maaari kang makakuha ng mas malalim na kaalaman tungkol sa iyong sarili at sa iyong landas. Ito ang tamang pagkakataon upang mas palalimin ang iyong koneksyon sa mga mensahe at gamitin ang impormasyon na ibinibigay nila upang gumawa ng desisyon na mas makinabang at akma sa iyong mga layunin. Ang iyong kapalaran ay konektado sa isang partikular na kulay na ilalantad sa iyo sa mga darating na linggo. Mag-ingat sa kulay na ito, sapagkat magsisimulang lumitaw ito sa mga mahahalagang sandali, at mapapansin mo na ito ay palaging nauuna bago ang mga sandaling may magandang kapalaran. Sa huli, ikokonekta mo ang kulay na ito sa kapalaran at maunawaan kung paano ito nakakabit sa mga positibong pangyayari sa iyong buhay. Sa mga susunod na araw at linggo, maaaring harapin mo ang mga pagsubok at mga dilema, ngunit alamin na maraming oportunidad ang darating upang malutas ang mga ito.
Ang susi sa pagkuha ng mga oportunidad na ito ay ang pagkakaroon ng tiwala. Ang tiwala ay mahalaga upang magamit ang iyong buong kakayahan at malaman kung ano talaga ang kaya mong gawin. Tungkol naman sa panahon kung kailan maaaring aminin ng iyong dating kaibigan ang kanyang mga damdamin, maaaring magtagal pa ng kaunting panahon. Huwag kang mabahala sapagkat may tamang oras at lugar ang universo para sa lahat. Siya ay nagtatrabaho upang siguruhing handa ka para sa mga hamon na paparating. Tandaan mo na ikaw ay minamahal at ang iyong mga anghel tagapagbantay ay nag-aalaga sa iyo. Sila ay nasa iyong tabi, gabay at proteksyon sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Mahalaga na magtiwala sa prosesong ito at magkaroon ng pasensya. Ang panahon ay isang mahalagang salik upang maganap ang lahat sa pinakamabuting paraan. Habang naghihintay, mag-focus sa iyong personal na pag-unlad at paghahanda para sa mga darating. Gamitin ang panahon na ito upang magpabakas, matuto ng bagong mga kasanayan, at mapabuti ang iyong mga katangian. Sa ganitong paraan, kapag dumating ang panahon, ikaw ay higit sa sapat na handa upang harapin ang anumang hamon at tanggapin ang mga bagong pagkakataon sa iyong buhay. Ang iyong mga anghel tagapagbantay ay palaging nasa iyong tabi, nag-aalok ng suporta at inspirasyon. Nakikita nila ang iyong potensyal at nagtatrabaho upang sang-ayunan ang lahat sa tamang panahon. Tiwala na ang universe ay nag-aalaga sa lahat, pinapayagan ka nitong mag-focus sa pagiging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Kaya huwag mag-alala tungkol sa panahon na maaaring kinakailangan upang aminin ng iyong kaibigan ang kanyang mga damdamin. Lahat ay nangyayari ayon sa plano ng langit, at bawat sandali ay isang pagkakataon para sa iyo upang lumago at maghanda sa hinaharap. Manatili sa pananampalataya, alamin na minamahal ka at patuloy na magpatuloy na may tiwala, alam na ang iyong mga anghel tagapagbantay ay palaging nag-aalaga sa iyo. Nais kong tapusin ang dasal na ito para sa iyo, Panginoon, aming ipinamamanhik ang iyong presensya sa sandaling ito at hinihiling na tingnan mo siya ng may awa at pag-ibig. Sinasamo ko na siya ay mamalas ang malalim na epekto na mayroon siya sa buhay ng iba, na bawat kilos ng kabutihan at bawat salita ng suporta ay maipakita ang kanilang kahalagahan. Naway patuloy siyang maalalahanin at itaas ang mga taong pakiramdam ay hindi nakikita, nag-aalok ng suporta at lakas sa mga nangangailangan. Pagpalain mo siya ng kinakailangang karunungan upang mapanatili ang kanyang mapagbigay na pagnanais sa iba at ang pagnanais na mag-alaga sa kanyang sarili, pinapayagan siyang alagaan ang kanyang personal na kagalingan. Naway makahanap siya ng oras at enerhiya upang alagaan ang kanyang sarili, na may kaalaman na ito ay magpapalakas sa kanya upang mas makatulong sa mga nasa paligid niya. Panginoon, punuin ang kanyang daan ng saganang pagkakataon, nagbubukas ng mga pintuan patungo sa bagong tagumpay at tagumpay. Na ang bawat hamon na dumating sa kanyang landas ay harapin ng matibay na tiwala at pananampalataya sa kanyang mga kakayahan.
Naway siya ay maramdaman ang katiwasayan at gabay sa bawat hakbang na kanyang tatahakin, na may kaalaman na hindi siya nag-iisa, sapagkat ikaw, Panginoon, ay kasama niya, nag-aakay at nagtatanggol sa kanya. Pahintulutan mo siyang maramdaman ang iyong pag-ibig at presensya sa bawat sandali, lalo na sa mga pinakamahirap, at naway ang pakiramdam na ito ay magbigay sa kanya ng lakas na kailangan niya para magpatuloy. Naway laging puno ng pag-asa ang kanyang puso at ang kanyang isipan ay mapayapa, na may kaalaman na siya ay nasa tamang landas. Naway ang kanyang buhay ay puno ng pagmamahal, kasiyahan at tagumpay, at patuloy siyang maging isang ilaw para sa lahat ng nasa paligid niya. Panginoon, pagpalain mo siya ngayon at magpakailanman, at naway maramdaman niya ang iyong banal na presensya sa bawat paghinga, sa bawat pintig ng kanyang puso. Amen. Naway itaas ng mensaheng ito ang kanyang diwa at magbigay sa kanya ng lakas at inspirasyon na kailangan niya sa mga susunod na araw. Tandaan na kahit ang mga pinakamahirap na hamon ay maaaring lampasan sa tiwala sa iyong kakayahan. Mag-type ng 555 upang kunin ang mensaheng ito, ang bendisyon na naglalaman nito para sa iyo. Upang makatulong sa pagtaas ng iyong mga bendisyon, ibahagi ang video na ito sa iyong mga grupo at sa iba pang tao na maaaring makakakuha rin ng mga bendisyon at tulong mula sa video na ito. Alam mo ba na mayroong isang larawan ng iyong kaluluwa na katuwang na maaari mong makita ngayon? Ito ay maaaring isang taong kilala mo na o isang taong hindi mo pa nakikilala. Ang mga larawang ito ay kakaiba ang pagiging tumpak. Kailangan mong makita ang larawan upang maunawaan ang aking sinasabi. Mag-click sa link sa paglalarawan upang makuha ang retrato ng iyong kaluluwa. Isang mahalagang mensahe ang naghihintay sa susunod na video. Sana'y bawat salita ay nagdulot ng kasiyahan sa iyong puso at nahanap mo ang inspirasyon at kapanatagan sa aming mga mensahe ng pag-ibig at pag-asa. Laging tandaan na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito at may higit na makapangyarihan na nag-aalaga sa iyo sa bawat hakbang ng iyong landas. Ibahagi ang mensaheng ito sa iyong mga mahal sa buhay, magdala ng liwanag para sa mga nasa dilim, at maging isang adyente ng positibong pagbabago. Naway kasama ka ng Diyos at maging maingat sa susunod na video ng pananampalataya, kapayapaan, at ginhawa. Amen.